Ano yun? Parang may lumutang doon. Ano yun? Ano kaya yan? Ang laki. Batik-batik pa. Ayan o. Magandang araw po sa ating lahat sa video ito. Tayo ngayon po ay magpapandaw ng ating lambat. Nandito muli tayo sa spot kung saan natin nilatag yung ating pamante. Ayan. Dito tayo muna sa gubat. Ayan. Tapos yung lambat natin nandyan po sa kabila. So puntahan na po natin. Ayan. Mag-umpisa po tayo dun sa taas, sa dulo, para mapandaw natin ng maayos. Pababa po tayo dahil yung araw po ay galing dun sa kabila. Kaya dito tayo sa kabila dahil dito ay against the light. Ayan po yung ating lambat oh. Ito lang po ang dalhin natin. Ayan. Yung ating lagayan ng huli. Para pagdating natin yan sa dulo, tsaka natin salansanin yung lambat. Unahin muna natin yung ating mga huli na pandawin, yung mga isda kung meron mang nahuli. Yan. So muli, samahan niyo po ako ngayon sa ating fishing adventure dito sa uh, karugtong ng dagat o sa lawa. Yan, dito sa spot dito. Let's go, umpisa na po natin. Lakad lang tayo ng ilang metro. Hmm, ganda ng panahon ngayon. Ang oras pala natin ngayon ay alas siyete na po ng umaga. Medyo na late tayo ng punta dahil nga nag-edit pa tayo ng ating i-upload mamaya ng vlog. Hmm? Let's go! Ngayon po, nandito na tayo sa ating pagpapandawan ng lambat. Ayan, dyan na. Ang panginintay natin, umpisa na natin. Hmm. Baba na tayo. Yan. Ngayon po, ilusong na tayo. Dito natin umpisan sa dulo. Hmm. Ang ganda ng panahon ngayon, no? Ayan, medyo lumalakas na rin po yung hangin. Dito tayo mag-umpisa. Sa dibdib ko na lang po ulit ilagay yung ating pang video. Tapos yung lagayan natin yan, dala rin po natin. Yan. Let's go, umpisa na po natin magpandaw. Samahan niyo po ako ngayon sa ating pangingisda. Ayan, pagpandaw ng huli. Ito po, ililigpit na rin natin ito para matuyo ulit. Hmm.
Yan. Dito natin lagay yung ating huli, oh. Para hindi po lumubog pagka maraming huli. Yan, meron na pong huli dito. Buena mano! <laughs> Isang tilapia agad. Yan oh. Hmm, hawakan na natin. Hmm, hawakan na natin sa hasang. Ito naman po ay madaling ilusot. Hmm, dahil malaki naman po yung butas ng lambat natin. Yan oh. First catch of the day, tilapia. Hmm. Lagyan natin sa ating lagayan. Mm-hmm. Itong haba pala ng pamante natin ay seventy meters. Yung kanyang pinaka haba. Oh, may jellyfish pa oh. <laughs> Jellyfish ba yan? Mm. Meron pa kayang huli din eh. Mm, wala dito sa dulo ah. Ganda ng spot na ating pinangingisda, no? Napakatahimik, sariwa ang hangin. Ayan. Dito po yan sa karugtong ng dagat, sa tinatawag nating lawa. Ito po ay tubig tabang at alat. Karugtong po kasi siya ng ilog. Tapos may dagat. Ang dami ng layak. Wala na masyadong huli ngayon ah. Nung nakaraan marami po tayo nahuli dito. Pero ngayon ay mukhang kakaunti na lang dahil sobra na siguro ang dumi. Ayan. Kaya dito tayo naglalatag kasi diyan marami nakatira. Diyan sa gilid ng Talayban. Kaya diyan tayo nangingisda. Pero ngayon mukhang wala masyado ah. <laughs> Tanggalin na natin yung mga layak.
Wala dito. Ito meron. Yun, ang laki. Ang laking tilapia. Yan, hindi na tayo zero. Mayroon na tayong dalawa. Kumbaga ay kota na tayo sa ating pang-ulam. Meron na tayong dalawa. Hmm? Napalag pa. Yan. Ito ay lusot sa ating lambat kahit na malaki, dahil malaki pa yung butas ng lambat natin. Hmm. Yan. Diyan ka muna. Aba. Yan o. Lino ng tubig oh. Berde po siya. Dito sa gilid ng talahiban. Yan. Dito po ay madalas pamanti ang ginagamit natin pagdating sa tilapia. Dahil nga po hindi siya ganun karami. Yan. Kaya mamanti-manti muna tayo ngayon para mabilis tayo makahuli ng isda na pwedeng pang-ulam. Ito oh. Meron na ulit isa dito oh. Yes. Oh. Hmm. Why? Nagwawalang tilapia. Hmm. Hawakan na natin sa hasang. Ito ay lusot naman po. Hmm. Nagwawalang tilapia. Dito tayo sa baba ng windmill, oh. Tapos maraming talahiban. Kayo na lang po ang ating kakwentuhan <laughs> habang tayo nangingisda. Kaya madalas voice over na lang tayo habang nasa dibdib yung ating pang video. Dahil wala tayo masyadong makasama. Minsan sila kay Brian, kaya lang ngayon ay medyo busy po siya, kaya tayo muna ang nangisda. Pero minsan sinasamahan tayo nila kay. Yan. Wala na dito. Ito merong alimango. Oh. Isang alimango. Tanggalin na po natin sipit niya para hindi tayo masipit.
Yun. Tanggal ang sipit. Nandito rin madalas nasisira yung ating pamanti. Dahil nga sa sipit niya. Malakas po ang sipit nitong makaputol. At masakit din makasipit to. Minsan nabaon yung sipit niya sa daliri. Nasusugat tayo. Hmm. Tanggal na po. Diyan ka ngayon. Ito. Ano kaya meron pa dito? Sobra po tayo nag-enjoy sa ganitong ginagawa natin. Especially tayo isang O F W na kalibang. Instead na nandun tayo sa dorm, nagsi-cellphone or nanonood, mas nalilibang po ako sa ganitong gawain. Kaya madalas nangingisda tayo. Tapos sinasamahan rin natin ng vlog, di ba? All in one na po. Kahit pa paano naman ay meron din tayong income sa pagbablog. At doon po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Dahil sa panonood nyo, nagkakaroon po tayo ng income sa YouTube, sa vlog. Kaya thank you so much sa inyong lahat. Tapos nakakahuli pa tayo ng pang-ulam-ulam natin. Yan, nalilibang pa tayo. Sobrang gusto ko po itong hobby na ito. Kumbaga sa atin ay, ano yun? Parang may lumutang doon. Ano yun? Parang ibang kulay. <laughs> Habang nagkuwento tayo dito, may lumutang doon, oh. Kala ko ahas. Parang ahas yung kanyang kulay. Ano kaya yan? Ang laki. Batik-batik pa. Ano kaya ito? Ang laki eh, oh. <laughs> Ahas ba yan o karpa? <laughs> Akala ko ahas. Banak yata. Banak ba yan? Oo, banak nga. Ang laki oh. Kala ko ahas. <laughs> Eh, pag malayo kasi guys, tignan niyo yung kulay niya oh. Ayan oh. Lapit natin yung kulay. Ayan yung kulay niya oh. Mm. Diba? Pagka malayo tapos nakalutang, parang ahas yung kanyang balat. Ayan oh. Diba? <laughs> Kala ko ahas. <laughs> Natakot ako dun ah. <laughs> <laughs> Buhay pa ba to? Ang laki oh. Wow. Ano pala to guys? Hindi siya banak, karpa. Anong tawag nito sa inyo? Iba po yung style niya eh oh. Ang laki. First time ko makahuli ng ganitong style dito. Karpa po yata ito. Hmm, anong tawag po sa inyo nito guys? Dambuhalan, laki. Hmm. Laki. Kala ko kanina ahas eh. <laughs> Nakaganon kasi guys oh. Nakaganyan siya oh. Akala natin ahas. Patay na po siya. Nasakal-sakal. Kapalupalupot siya eh. Ayan oh, fresh na fresh pa, pulang-pula pa ang hasang. Hindi natin ito mailulusot sa lambat natin. <laughs> Kung hindi kasi natin sisirain, hindi natin mailulusot ito. Hindi natin makukuha. Hmm. Hmm. Yun. Laki. <laughs> Grabe yan oh. Hmm. Laki ng buntot eh. Ang taba. Hmm. Jackpot. First time natin makahuli ng ganitong klaseng isda dito sa spot na to. Yung akala nating ahas. Hindi ko alam kung anong tawag dito, karpa. Pero ibang klaseng karpa siguro to. Ibang breed. Yan. Lagay na natin sa ating lagayan. Ibang klaseng karpa. Paki-comment niya guys kung anong tawag sa inyo po niyan. Yung ganyang isda. Mataba siya eh, parang banak na karpa. Hindi natin alam kung ano yung tamang pangalan. Dito may tilapia. Nagwawalang tilapia. Yan oh. Grabe, hindi kasya yun sa lambat natin, kaya kailangan natin talagang sirain. Kailangan nating putulin yung tansi. Oh, tilapia naman. <laughs> Jackpot tayo sa malaki.
Meron pa kaya dito? Balik tayo sa kwento natin kanina. Saan nga ba tayo? Yung nagtapos yung ating kwento. Ayun nga, yung paglilibang natin dito. At hindi rin po tayo pala madalas nang napunta dun sa tambakan. Nagpo-focus po tayo sa ating pangingisda. Dahil nga syempre sa pang-ulam-ulam na rin. Kaya hindi tayo madalas nakakapunta dun sa tambakan. Pero pupunta pa rin naman tayo doon. Hindi natin titigilan. Madalang nga lang ngayon. Ito, meron na dito isa, nakalutang. Tilapia again. Oh. Aba. Patay na yata to ah. Maamo. Ay, hindi pa. Buhay pa. Mm. Maamo lang. Mahina na. Kumbaga. Meron pa kaya dito? Sobrang nakakalibang to. <laughs> Lalo na pagka nakakahuli tayo. Talagang iba sa pakiramdam. Oh! Magugulat pa to ah. <laughs> Oh. Pagka mali-mali ka dito <laughs> sa pangingisda, parang ano ka eh. <laughs> Magkakaroon ka ng sakit sa puso eh. Lagi ka magugulat. Dahil ang mga isda ay bigla na lang napalag. Oh. Wow, ito na po. Laki. Malaking tilapia. Hmm. Tingnan natin dyan. Hindi pala natin napapansin yung lens ay marumi na. Dito kaya meron pa. Malapit na po tayo sa dulo. Hindi po siya ganun karami yung huli natin ngayon, pero at least meron pa rin. At jackpot tayo, meron tayong nahuli na sobrang laki na isda. Yun, wala na po dito. Hmm. Huh, nalibang na naman si Ren T V sa pangingisda. So tanggalin ko lang po itong ating ano dito. Uh, pabigat na bato. Tapos ligpitin na rin natin itong lambat natin para malinisan na. Para sa susunod, malinis ulit sa susunod na paglalambat natin. Latag natin. Ito na po yung ating nahuli. Ayan. Hindi man siya ganun karami pero meron pa rin. Ayun, oh, ilang kilo pa rin yan. Oh. Ito po ay lagpas isang kilo yan. Yung isang malaking parang banak o dalawang kilo, depende. Maya daan tayo kay Laila kay Brian, kilohin natin. Kunin ko lang po yung ating lagayan tapos iligpit lang natin yung lambat natin. Nandun yung iniwan natin. Pagilid lang muna natin tong ating nahuli. Ayan.
Hindi siya ganun karami pero goods pa rin. Hmm. Jackpot pa rin dahil sa giant. <laughs> Kala ko ahas talaga kanina eh. Ang tabang ahas niyan kung ahas ito. Kala ko sawa. Yan. Yan. Diyan muna yan. Ito po yung ating lagayan. Yun oh. Habang magliligpit tayo ng lambat, may nahuli pa. May humabol na isa. Tanggalin muna natin to para hindi tayo mahirapan mag salansan ng lambat. Humabol pa siya. Hmm. Meron pa tayong isa oh. Dalhin ko lang to doon sa gilid para malinisan natin to sa dorm. Yun, nalagpit na po natin yung ating lambat. Iakyat na natin po ito. Hmm. Let's go. Tara na po, sa dorm na lang po tayo magluto. Ngayon po, nasa dorm na tayo. Tapos nakaiwan na po tayo ng ating mga ingredients. Magluto naman tayo ngayon ng steam na tilapia. Yan. Tapos lagyan lang po natin ito ng ating paminta. Ayan. Ito pala yung gagamitin natin na foil. Tapos asin. Ayan. Meron na rin po yung sili. Ito po ay kamatis, sibuyas, tsaka luya. Tapos siling maanghang at siling berde. May paminta na rin at tsaka asin. Mag-steam po tayo ngayon. Baliktad yung ating hiwa. Dapat pala sa likod. Nakalimutan natin. Pero ayos lang yan. Malalagyan pa rin natin yan ng palaman. Hmm. Yung tira po ay isasama pa rin natin. Lagay pa rin tayo ng konting asin. Yan. Simpleng steam. Hmm. Saka natin lagyan pa ng ibang palaman. Sama na natin. Baka hindi magkasya dun sa kabila. Yan. Hmm. Saka natin to balutin.
Yan. Mm. Yung hindi lang siya tutulo. Mm. Ganyan lang po ang gagawin natin. Ganun din dun sa isa. Ayun, naghanda na po tayo dyan ang i-steaman natin. Kaserola po. Tapos may pinaka-steamer niya. May tubig na rin po yan sa ilalim. Ilagyan na natin. Hmm, sakto po sa ating kaserola na malaki. Takpan na natin yan. Oh, sakto. Pakuluan po natin. Hmm, lutuin lang po natin to. Maya-maya ay kain na rin tayo. Ayos! Ngayon po, luto na yung ating niluluto. Lutong-luto na po siguro ito. Palamigin lang po natin. Tapos maya-maya po ay kain na rin tayo. Ito na po yung ating niluto. Buksan na natin. Ayan o. Mm. Wow, sarap. Oh. Wow, sarap ng ating ulam. <laughs> Lapit natin, ayan o. Lutong-luto po hanggang loob. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain sa harapan. Basbasan niyo po mabigay sa aking pisikal na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers at sa aking pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara, kain tayo. Nagutom na. Hmm, tira po natin yung isa. Bigyan natin ang ating kasama. Mamaya po ay kakain daw si Kellogg's T V. Bigyan natin yan. Hmm? Sarap. Hmm. Ayos po ang steam. Tamang-tama. Hindi na po ako kumuha ng sausawan. Kasi po tamang-tama na po yung kanyang pinakalasa. Tamang-tama na rin yung kanyang anghang, alat. Kaya hindi na tayo kukuha ng sausawan. Ilagay na lang natin sa ating kanin yun, no? Yung kanyang pinakatyan. Mm. Sarap nito. Uh, mainit pa. Mm.
Hmm. Sarap. Hmm. Saluhan niyo po ako sa ating pagkain. Muli, maraming salamat po sa inyong pagsama sa atin sa fishing adventure natin. Hmm. Diba? Ah, sarap. Tinik lang po ang tapon. <laughs> Talagang malasa yung ating steam. Wow, mainit-init pa. Woo, thank you Lord. Hmm, yan po. Sarap. Hmm. Kain muna tayo, nagutom. Taba ng tilapia na to. Hmm. Diba?